Alam mo ba na ang pagkonsumo ng mga lokal na produkto ay may kontribusyon sa paglago ng ating bansa? Ako nga pala si Juan, at ito ang Econ for Everyone! Para masukat ang paglago ng ating ekonomiya, dyan papasok ang tinatawag nating GDP o Gross Domestic Product. Ito ang kabuuang bilang ng pagkonsumo ng publiko, gastos ng gobyerno, investment at halaga ng export sa isang bansa. Ito ay sinusukat kada quarter ng bawat taon. Sa bawat pagkonsumo ng lokal na produkto o serbisyo, tayo ay nakakapag-ambag sa pagtaas ng GDP ng ating bansa o paglago ng ating ekonomiya. Sa katunayan, ang Pilipinas ang isa sa mga nangunguna sa bilis ng pagtaas ng GDP sa ASEAN region na may 5.7% GDP growth rate. Sa ilalim ng pamumuno ni Secretary Ralph G. Recto, maraming ginagawa ang Department of Finance upang palakasin ang ating ekonomiya. Kagaya ng pagkolekta ng target revenues kada taon upang pondohan ang mga proyektong pang-imprastruktura at serbisyong panlipunan. Ito'y makakapagbigay ng trabaho at dagdag kita para sa mamamayan. Pag-iimplementa ng mga interbensyon upang pababain ang inflation. Nang sa gayon, maging stable ang presyo ng bilihin upang makatulong sa paglago ng ekonomiya. At pagbalangkas ng economic and fiscal policies na makakapaghikayat sa lokal at international na mga investment sa bansa. Ito ay makakatulong sa pagtaas ng household income o kabuuang kita ng isang tahanan. Nang sa gayon, ito ay maramdaman ng ordinaryong Pilipino, kagaya mo at kagaya ko. Muli, ako si Juan. Tandaan, Econ is for everyone.